Ilang buwan na lamang ay muli nang gaganapin ang Manila Fame twenty twenty-four, isang aktibidad kung saan ibinibida ang mga produkto ng bawat probinsya na maaaring maibenta sa international market. Kaya naman, bago pumatak ang Oktubre, todo na ang paghahanda ng labing isang lalahok bilang kinatawan ng Pangasinan. Isa sa mga paraan ang pag-imbita sa Design Center of the Philippines.
So Design Center of the Philippines is an attached agency of the Department of Trade and Industry, whose main goal is to promote uh, good design, to um, improve the quality and range and um, competitiveness of Philippine goods and services, and to overall strengthen the um, Filipino economy through design.
We go to the highest, which is Design Center when it comes to design. Lalo na ngayon, mga, mga ang gagaling nila. Really, really. I'm very happy that the province of Pangasinan has uh, invited them and uh, they came to the ano to the factory para makita yung production. And I believe yung mga ipapadala nila sa akin would be magaganda sa totoo lang. So thank you very much, Ma'am Arlene, Gov, thank you very much.
Buo naman ang suporta ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third sa mga kalahok.
You are the prime mover, our partner, and you can create something for the province. Kasi entrepreneurs kayo eh. Ang economy ay nabubuhay sa mga entrepreneurs.
Bukod sa oportunidad na maipakita ang mga produkto ng M S M Es, layon din ang pagsali sa Manila Fame na maipakilala ang mayamang kultura ng Pangasinan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.